Tingnan yung mga tatlong malulupit na maintenance mga idol.
Hindi nakapasok.
Oh. Sila po yung nagkakabit ng bagong stem.
Tulak.
Ayan.
Sige.
Ayan, oh. Para po yan sa ikaganda at iaabuti ng ano, ng kwarto ng Classic Bar and Spa para lalong
Hindi, buka ka. Ano, sen, pukpukin mo para bumuka yung ilalim eh. Bumuka yata oh, hindi nakapasok.
Anong gagawin?
mapaganda at
Pukpukin?
Oh. Clock, yung clock, tapos
mapasiya namin ng aming guest. Yan o. Yung step ko nakasama po sa pagre-relax ng mga borlasoy namin <laughs> na customer.
Ah.
Ayan, mukhang nahirapan yung tatlong ano natin ah.
na, sige, tulak.
Sige, tulak.
Okay.
Yan.
Tulak mo ting!
Nari.
<laughs> Ano?
Dapat na.
Oh.
Oh, yan, kabila.
Sige.
Ay, sige. Oh. Huwag niyong galitin yung idol ko. Ginagat yung idol ko eh, oh.
Pa.
Baliktad eh.
Ano?
<laughs> Ano?
Ay, ay, nakakahiya yung mga pakpakan.
Ay, ay, ay daw. Huwag mo kapaka ng ano yan. Baka pag nilinis ko yan, di matanggal yan.
Tanggal yan.
Oh. Ay, ay.
Wala pa.
Pero mas madali buuin niya kaysa lumang steam, ano? Tingnan.
Tulak, sen. Sa dyan, sen ka ba?
Ayan, tingnan naman, oh.
Mas mabilis buuin to dahil ano lang to, salpak-salpak lang eh.
Salpak-salpak lang, ano?
Yung malaki, puro tornilyo eh.
Yan naman.
Nakakahiya man kay man.
Pero hindi natin ang hintayin bago matapos si mga idol kasi baka sabihin nila meron lang tayo pero meron talaga. <laughs> Oh, logis. <laughs> Tatawa-tawa yung torpe ko.
Alam niyo ba yung kuan? Yung dalawang kasama ko pumunta rito, talo kami sa sabong.